Araw na alalawig.
Ano yun?
Nung uso pa ang lotto. At meron pang 20 pesos na papel.
Ay, kabatch na Enrile, di ba?
Hoy!
OA.
Sa Yulol, di ba? Sa Yulol.
O baka may questions pa kayo?
Sir, baka may
Last na lang po yung message na lang po sa mga fans po. Isa-isa na lang po. For the fans and viewers po, both TV and online. Yung bunso na lang po muna natin.
Bunso.
Si Clarice.
Ikaw muna. Ikaw muna.
Message sa mga fans.
Bagal. Naiyak na.
Hindi ka naiyak. Huwag kang umiyak.
Message lang sa mga fans. Sana tuloy-tuloy. Siyempre, like, sana tuloy-tuloy yung support. Secondly, sana, oh my God, I don't know. <laughs> I don't know. Ay, sana maging mas marami din kayo. Hopefully, you can relate and be a part of our family as well. Kasi, actually, oh my God, wait. Recently, I went hiking.
Sige. That kind of works.
<laughs> I went hiking like a few days ago. Tapos I reached the top, tapos I was super sweaty. I really thought I was gonna die. Like, brink of death na talaga.
Like so much?
Like, super talaga.
Really?
Wow. Like, grabe. <laughs> Then when I reached the top, tapos sobrang pagod ko.
Oh.
A group of they weren't hikers. I think they live on the mountain or something like that. They came up to me and they called me by Kara. And I was so shocked na umabot. Well, that sounds mean, no? Judgmental. But I was just shocked that, how do I word that?
Teka, sandali.
Oo.
Meron ba sila mga bows and arrows?
<laughs> No.
Mga spears? And were they wearing loincloths?
No, pero like sa mountain talaga, it's rural.
Rural, rural.
So I didn't expect na aabot tayo sa kanila, and especially my character since I'm so newly on set.
Wow.
Usually when you hear Pepito Manaloto, you think of the core cast, the people who have been here for so long. But that's when I realized that the fan group, the fans, the support is still very much alive in so many places in the Philippines na I don't usually go to.
Grateful way. In a grateful way.
Yeah, tas we don't usually go to it and parang minsan ka lang makakadaan and then they like remember you and they know you.
Susuporta ko.
So it's so cute kasi it's like you're always growing a second set of family outside of the set.
Oh.
So it's fulfilling. So sana, wait, what was the question? My message is, <laughs>
Ganyan po talaga siya.
sana mas lalo tayo lumaki as a family. Yun lang.
Oh.
Wearing loincloths and sporting bows and arrows.
Maraming maraming po salamat sa lahat-lahat po na sa lahat-lahat na nagmamahal po sa amin, simula una hanggang matapos. Thank you very much.
Matapos?
Tapos? Wala pa pala.
<laughs>
Hanggang natapos yung book one.
Ano ka ba kailangan ko pa tumangkad?
Ay, hindi na.
Matapos.
Salamat po sa lahat.
Magjowa na ako.
Politiko.
Sir Arthur po.
Ikaw na, ikaw na to.
Message, thank you. Saka ramdam namin yung support nyo. Through sa labas, pag lumalabas kami, sa comments, ano yan, hindi namin tinitake for granted yun.
Yan yun, naiiyak na naman.
Tapos, dahil gusto ko lang sana, yung mga supporters namin noon, hanggang lumaki, hanggang mga milestone yan. Nagka-boyfriend na si ano, hindi nyo kami binitawan. So, na-appreciate namin. Sana tumagal pa kami ng ilang years, nandyan pa rin kayo. Thank you.
Yes.
Naiyak ka ba to?
Naiyak ako. Ay, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood ng Pepito Manaloto at sumusubaybay for more than, sana more than 15 years pa po. At saka, i-remind ko po kayo ha, yung mga nagtatanong po na bakit lumang episode yung lumalabas, meron po kami sa Facebook Live. Manood po kayo sa YouTube din po every Saturday. Every Saturday. Kung wala po kayong connection sa television, pero pwede naman kayo sa Facebook, invite niyo pa rin po ang pamilya ninyo. At maraming salamat po dahil utang na loob po namin sa inyo and also to the network ang pagbuo ng Pepito Manaloto kay Direk Bitoy at sa lahat. Naku, sana po yung susunod yung pang anak, yung pinagbubuntis niyo pa lang, sana fan pa rin namin sila. <laughs>
Ayun, ako naman, dahil nagpasalamat na yung iba, gusto ko rin sabihin sa inyo na na-appreciate namin kayo dahil hindi lang naman kami yung 15 years dito eh. Kayo din. So, <laughs> ma, hindi ako iiyak. Ayan, so,
Yung mother hormones.
Okay. So, na-appreciate namin yung mga message nyo. <laughs> Yung mga message nyo sa amin na lalo na yung pandemic, nakasama namin kayo. Pag kumakain kayo, nagsama-sama kami. Kasi ganun din kami. So, lahat ng... Kuya. <laughs> Wait.
Wait.
Ayun. Wala rin kami dito ngayon kung wala rin kayo. Tapos, every time, kasi kayo eh.
Ba't umiyak? Message nga eh.
Eh kasi, ba't sinasabayan nyo ng kanta eh? Ayan, tapos...
And we can build this thing together. Stand this up forever. Nothing's gonna stop us.
Ayun, basta pagka every time na lumalabas kami, tawagin nyo lang kami, i-approach nyo lang kami, pagka...
Maria, Maria!
Oo. Kasi yung iba nahihiya, which is wag, okay lang. Kasi kahit di nyo naalala yung totoo namin mga pangalan, okay lang. Kasi parte na rin ng character namin yung kung sino kami ngayon. So again, maraming maraming salamat. Tsaka syempre yung nasa likod ng camera, hindi rin makakakompleto kung wala. <laughs> Ayoko na, pass the message na. <laughs> Yan, maraming salamat po.
Well, ang message ko sa fan.
Marami, marami.
Marami, marami. Alam mo, salamat.
Hindi lang yan. Hindi lang yan. Marami tayong fans.
Gaya din na sinabi nila, thank you so much sa mga
Naiyak ka din na.
supporters namin sa 15 years na pagsubaybay niyo sa amin. Maraming salamat po sa suporta, sa dedication niyo na lagi kayo nanonood sa amin.
Ka ba?
Thank you so much.
Ka ba?
At maraming salamat din sa umabot tayo ng 15 years na nakakakain ako ng normal every week. Thank you so much. Hindi,
Hindi na nga normal. Dami mo kinakain.
Hindi, maraming salamat sa lahat ng supporters namin. At sana tuloy-tuloy pa rin ang pagsuporta nyo at huwag kayong magsasawa. Hopefully, maging okay naman ang takbuhan ng ating buong bansa. Para sa darating na, hindi na ba election? Hindi election? Hindi pa? Wala pa. Hindi. Thank you, thank you. Thank you. We love you all. And
Alright.
Good night.
Unahan mo na, bigay mo na.
Ayun na. Thank you. Iyakin na
Angel.
Gusto ko lang po mag-thank
Ready ka naman eh.
Ako muna, ako muna.
Ikaw muna, ikaw muna.
Hindi! <laughs> Gusto ko lang po mag-thank you sa mga fans, sa mga simula book 1, simula episode 1 na sumusubaybay sa Pepito Bato hanggang ngayon and more years to come. Sana marami pa po kayong matutunan from each episode sa amin, yung mga words of wisdom, and sana kahit anong ilang hanggang 100 years, 30 years pa sana kasama pa rin namin kayo.
Maraming salamat. Saan nga ba ako dito?
Ano, <laughs> ito kasi mga to, paiyak na ako eh, nilalatag nila yung tissue. Eh, sabi naman ni Jake kay Sofia, lagay mo na yan sa kilikili mo. Uy, huwag ganun.
Naku, iyak din sila.
Hindi ganyan.
Wow!
Tara na, dito kayo.
Diba? Hindi lang ako.
Tigilan nyo na yan.
Have yourself a merry little Christmas.
Ganyan si... Ay! Ganyan sila kabubuli. <laughs> Hindi, pero take... Tama no? Tama na po.
Tama na po.
Hindi, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyong lahat sa pagpapatuloy nyo sa amin, sa mga puso at mga tahanan ninyo. Sinamahan nyo kami sa pagtawa, sa pag-iyak, di ba, sa mga eksena, sa mga episode natin. Sinamahan nyo kami sa pandemic, dumating na yon at lahat, nandyan kayo. Maraming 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 salamat. Alam niyo po ba na sobrang inspirado kaming gawin ang lahat ng episodes namin dahil sa inyo. Dahil sa mga comment ninyo, dahil sa mga pasasalamat din ninyo sa amin tuwing nakakapanood kayo ng episode na tinamaan talaga kayo ng gusto. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagmamahal at suporta. Tuloy-tuloy po tayo, ha. More tawa, more saya yan. Pepito Manaloto, Saturday, 7:15 in the evening.
Kasi ng background music.
Ito na siya, Pepito Manaloto.
Pipits!
Yeah!
Kung natatawa kayo sa bawat episode o sa bawat clip na napapanood nyo, huwag nyo rin kalimutan na may lesson sa bawat episode ng Pepito Manaloto. May mensahe po kami gusto iparating sa lahat ng mga Pilipino. Kaya kahit nagtatawanan tayo, kahit napapangiti tayo, sana hindi lang yung mga bibig natin ang ngumingiti, sana pati mga puso natin napapangiti. More tawa, more saya.
More tawa, more saya!
Yeah! Ow!
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Thank you.